Sinadya.
Sarap.
<laughs> Yan, ito ng ating nahuling bayuko. Gumagapang na mga hunter. Oh, sarap.
Ano yan? Ano yan? Yan ay bayuko.
Yan, magandang hapon mga hunter. Bali, marami ang kasama natin mga hunter. Bali, may bisita tayo mga hunter. Pinunta pa tayo dito sa ating lugar ni ating isang kaibigan. Yan, ni Sir Marvin Alminon. Yan, pinunta pa tayo dito sa Pinamalayan. Si River Warrior. Atin ngayon sa paghanap ng bayuko mga hunter. Yan, bali kasama din natin ang team ni na Sir Gusto at saka Team Putik. Yan mga hunter. Tara hunter, samahan nyo kami at kahanap tayo ng bayuko dito sa gubat namin mga hunter. Yan, bali mga hunter, maghanap tayo ng bayuko. Ang tawag dito sa amin hunter. Lutuin natin ang bupis mga hunter. Ito mga hunter, nakita tayo ng isa oh. Yan oh, bayuko yan mga hunter oh. Yan, bali nakakita din tayo ng bayuko na nakakyat sa puno na siya oh. Yan, kasama natin si Tol Marvin oh, Alminon oh. Yan, maraming salamat sa bisita. At saka Team Putik, at saka si Sir Gusto. Yan. Saka si Sir Alex at si Sir JR.
Madami puno ng lipay, medyo
Ano yan? <laughs> Hindi matibig yan! Yan, yung nakuha natin mga hunter oh. Isang timba na. Yan, bali pauwi na tayo mga hunter at lulutuin naman natin, ipo-food trip. Yan. Tara. Yan, ito nga pala yung nakuha nating mga bayuko mga hunter oh. Tinaktak natin dito sa lupa. <laughs> Yan, nagagapangan na sila mga hunter. Mga hunter, comment kayo kung nakakain na kayo nito ng ganitong klaseng uri ng shell mga hunter. Masarap ito hunter, parang balunan ito ng manok mga hunter, maligat siya. Yan, samahan nyo kami hunter at lulutuin na natin ito mga hunter. At yan mga hunter, isa-isa na natin itong ilalagay sa apoy para kumawang sa shell. Ganyan nga pala hunter ang pag-alis nito. At ito'y antayin lang natin hunter na kumawang siya sa shell at susungkitin lang natin ito isa-isa mga hunter. Para malinis natin ang laman niya mga hunter, maalis ang mga bituka nito mga hunter. Yan at pinapaapoyan na nga ng ating mga kasamahan. Yan mga hunter, hintayin lang natin ng ilang minuto at saka natin ito isa-isahing tanggalin sa shell mga hunter. Yan. Bali ito hunter, inahon na natin siya at tinatanggal lang natin sa shell para malinisan ng tuluyan mga hunter. Yan. Napakadali lang nitong gawin mga hunter, napakadaling gawin, napakasarap lutuin mga hunter. At ito na mga hunter, oh, ang ating pagtanggal ng ano, ng bituka nito mga hunter, ganito lang. Kukunin lang natin mga hunter, pinakang ulo niya mga hunter, itong kulay black, itatanggalin na natin. At ito na mga hunter, nakatapos na tayong maglinis at lalamasin naman natin mga hunter sa dahon ng guyabano. At lagyan natin ng kaunting asin mga hunter para maalis yung kanyang lansa mga hunter. Yan, ganyan lang hunter kadali oh. Lalamasin lang natin doon para mawala yung lansa niya, yung malagkit na kanyang mga laway mga hunter oh.
Yan mga hunter, ganyan lang kasimple yan.
Tamo, labas naman eh oh.
Sadyang mahiyain yun.
Hindi niya alam na pati na ganito siguro. Ganito talaga.
Yan, at pagkatapos naman nating lamasin sa dahon ng guyabano, suka naman mga hunter ang ating gagamitin pang alis ng lansa nitong ating bayuko mga hunter. Ganon din ang ano mga hunter style, lalamasin din lang natin hanggang sa mawala yung lagkit niya. At kaunting asin mga hunter para mas madaling maalis yung kapit ng lansa ng ating bayuko mga hunter. At pagkatapos niya hunter, hugasan ulit natin ng mabuti para maganda siya at presentable na ating gayatin mga hunter. Pagkatapos nga nitong ating paghugas, ay ating gagayatin ito ng mga hunter ng pambupis ang laki mga hunter. Yan, ganito lang mga hunter ang paggagayat. Ganito lang kalalaki, pambupis lang talaga ang size niya mga hunter. At ito ang mga ating mga rekado mga hunter, luya, bawang, sibuyas, paminta, aswete. Yan mga hunter, at saka pampasarap na sangkap mga hunter. Yan, ganito lang mga hunter, gisahin lang natin yung sibuyas, bawang, paminta at luya mga hunter.
Mga bayuko, mga tol, ang luto na ni Big Boy, ano, tol?
Hintayin natin mag-gold siya mga hunter bago natin ilagay yung aswete
Yan, luto kanina.
Harapan mo, Big Boy, ha?
mga hunter.
Yan, luto kanina nung ano.
Yan mga hunter, napakabango na.
Si Alex.
Sibuyas at luya, paminta pa lang mga hunter, oh. Napakabango na yan. Yan, nilagyan na natin ito ng aswete mga hunter. Sinama na natin sa paggisa para mas matingkad ng kulay niya mga hunter.
Tol.
Ayan, nilalagay natin ang nakuha ng bayoko. Ginayat-gayat na mga hunter. Oh. Parang bituka ng baboy mga hunter.
Ah, sarap.
Napakasarap, parang balunan na maligat-ligat ito mga hunter.
Marinduque yun?
Yan mga hunter, nilagyan natin ng pampalasa, asin mga hunter.
Laga yun, oh.
Paminta mga hunter, napakasarap na nito.
Oo, madami pa yan. Nagawa siya na parang
Sumusuot na sa ating mga sikmura ang amoy mga hunter, napakabango.
Ito?
Yan, at tinahalo ng mabuti ni Big Boy.
Titignan man yan.
Napakasarap na nito mga hunter. At ilalagay na natin ang ating carrots na ginayat-gayat din mga hunter.
Yan oh, binarbura na. Sir, baka sige lang po.
Mas masarap ito hunter kung mas maraming carrots, kaya lang kukunti aming na-prepare.
Oh. Halo. Big boy.
Kaya konti lang, pang lang namin ito mga hunter.
Yan, may kulay na yan.
Yan, napakasabango na.
Kulay pink na.
Yan, sulit na
Sarap niya.
Kahit
sulit na ang
Ayan, bopis na
hindi naman luto yung carrots na yan.
ating pangmukbang mga hunter.
bayuko, mga tol. Ayos na ito, no? Konting kulo.
Oh.
Ayos na to.
Nakatakam na. Napakasarap nga magluto dito sa gitna ng bukid mga hunter. Yan, bali titikman na ni Tol Alex kung ayos na ang lasa nito mga hunter.
Kinadya.
Sarap. Ang init.
<laughs>
Bayuko, bopis, mga tol.
Dikit sa ano eh.
Ayan, oh. Sarap niyan.
Yan, luto ng ating nakuhang bayoko. Hindi na mukhang bayoko ito mga hunter. Napakasarap na nito. Ito ng ating finished product mga hunter. Napakasarap na bupis ito mga hunter. Tara at ating ihayin na ito mga hunter. Hinahayin na natin ito with pakwan mga hunter. Meron pa tayong kuhol mga hunter. Saka dalawang hitong pirasong inihaw. Napakasarap nito, nakatakam mga hunter. Nakatulo laway sa sarap yan. Ina-arrange na natin, oh. Napakasarap ng native na kuhol. Ito ang kamas nito mga hunter.
Kamay?
Ayan oh, sa tubig, sa loob ng pitchil, nilulubog mo yung kamay mo.
Malinis naman kamay ko, ako lang nagamit na rin.
Pag kumain ka nga ng kuhol.
Ako na.
Ano daw lasa?
O yan oh, mga idol, oh, gawa na oh.
Sarap.
Galat-galat muna.
Kuhol. Yeah.
Ayos. Ano kayo? Ano lang?
Ah, sarap ng sabaw. Bit ka, all boy.
Yo.
Malaki ang butas.
Sarap.
Sir. Kaway, kaway. Ay, nagpa-video ka, sir?
Kain!
Kain. Kain tayo mga tol.
Ayos nga yung bayoko.
Ayos.
Ay, ito ang pagpaglabanan.
Na future ay.
Dali, big boy ah.
Ano itong pakwan?
Dali.
Ang hirap naman na rin, parang naman na rin ano mo.
Yung mga bata.
Wag kay Jim. Wag kay Jim.
Pakuha mo daw ako.
Hindi, maliit lang.
Ang sarap ko muna.
Lagay mo din oh.
Sige.
Ano pa eh? Sarap nito. Ayoko na yun.
Oh. Ayan. Ayos, sarap.
Marvin na rin diskarte ko.
Sarap ng dim.
Kunid ako dun.
Sarap.
Ano, hang?
Sarap. Karapatan.
Ay, hindi pala. Ano ba?
Tama na.
Bayoko.
Tama na, Big Boss.
Baka maubos.
Dine, sa dulo.
Ayun.
Ay, apulutahin daw ito lalit yan eh.
Bulta. Kainom kami ni Big Boss.
Ba?
Ah.
Balik sir ah.
Quality.
Sarap.
Ang sarap pala nun.
Sarap. Sarap nga.
Ha?
Sarap.
Sarap.
Mas masarap pa sa talaba eh.
Sarap.
Ay, baka ano.
Sarap.
Yun.
Wala mo ano kumandi kanina.